Salamat mga Lodi sa pag-like at pag-comment. Hayaan nyo po at sisikapin kong makapag-upload ng araw-araw, medyo mahaba-haba pa po ang ating kwentong gagawin. Salamat.
Ika-168 kabanata sa pagpapatuloy. Nangangalit ang mga ngipin nito na nakatingin sa kanyang braso at sinabi sa kanyang sarili na paano daw siya ay ganoon kabilis. At sinabi sa kwento na kahit na si Homo Hai ay isang master ng sining ng lason, sa aspeto ng paggalaw ng katawan, hindi siya umaabot sa peerless level. At pagkatapos sabay, hinugot niya ang tatlo sa mga peerless poison mula sa kanyang manggas at inihagis ang mga ito. At lahat ng tatlong lason ay tumama ng direkta kay Wumuon at sumabog sa maliliit na piraso. Tumawa si Homohai, inaakala na mapaparalisa si Wumuon ng kanyang nakatagong teknik ng lason, at sinabi pa na alam kong tumakas ka mula sa aking ki-dispersing poison. Ang tatlong lason na tumama sa iyo ngayon lang ay ang buong buhay kong inilaan sa pagbuo, at ang mga ito ay maraming beses na mas malakas kaysa sa ki-dispersing poison. Ngayon na nalason ka, tapos ka na. Tiningnan ng ating bida ang tatlong lason na tumama sa kanya, at napasabi na buwisit. Napangiti si Ok Jigeong na nakatingin sa ating bida at sinabi sa kanyang isip na ayos. Sa ganitong takbo ng mga pangyayari, kahit ako kayang patayin ang hayop na si Song Wumoon. Pinagpapala ako talaga ng langit. At pagkatapos sumiglab ang apoy na may lason sa ating bida habang nangangalit ang mga ngipin. Agad na inutusan ni Homohai ang mga ito at sinabi na ngayon. Habang namamatay ang walang hiya na yon. Alisin ang natitirang mga peste mula sa Heavenly Eliminating Alliance. At tumugon ang mga ito at isinigaw na patayin ang mga walang hiyang taga Heavenly Martial Sect. Nilapitan ni Homohai ang ating bida, at sinabi sa kanya na ang sarap makita ang tinatawag na Peerless Master na namamatay nang walang magawa. Tatapusin na ba natin ito? Ngumiti si Wumuon. At sinabi niya na sino ang nagsabing mamamatay ako mula sa hamak na lason na ito. Masama lang ang pakiramdam ko. Nagulat si Homohai sa kanyang narinig at sinabi na ano? Sinabi sa kanya ng ating bida. Tila tama ako. Pare-pareho lang ang lahat ng iyong mga lason. Malas mo. Dagdag pa niya na basta't na-analyze na ng aking katawan ang lahat ng mga ito, hindi ako malalason ng iyong lason. Ang key dispersing poison na nagdulot ng paghihirap kay Song Wumuon noon. Sa pamamagitan ng sinadyang pagtama sa tatlong lason na ginawa mula sa magkakaparehong sangkap, nabatid ni Song Wumuon na si Homohai ang lumikha ng key dispersing poison noon. Napangiwi ito at sinabi sa kanya na paano daw ito nangyari. At dahil si Homohai ay isang absolute master lamang sa labanan, ang pagkakataon niyang manalo laban kay Song Wumuon ay halos wala. Iyon lang ang nasabi niya bago tumagos ang Dark Sword sa kanyang lalamunan.
Napasuka ito ng dugo habang sinasabi sa kanyang isip na bagaman ibinigay ko ang key dispersing poison kay Palace Master Chosa upang tulungan siya. At kung hindi ko sana ito ibinigay sa kanya, hindi sana ako natalo sa ganitong walang kabuluhang paraan. At hinatak na niya ang kanyang espada mula rito na makikita ng dugo sa kanyang espada. Sa parehong oras, isang higanteng puting tigre na si Yunha na may dalang isang batang babae sa kanyang likod ang tumakbo, sumusugod sa mga mandirigma ng Heavenly Martial Sect. Ang isa sa kanila ay direktang nakagat sa kalahati. Ang kanyang sigaw ay nakagimbal na tumunog sa mga bundok, at si Yuyu, na bata pa at malambot ang puso, ay bahagyang kumunot ang noo sa nakakatakot na tanawin. At lumitaw rin si Mara dito at doon na parang multo, at sa tuwing lilitaw siya, may mga nawawalang buhay. Nakipaglaban din si Hayusil na tumira ng kanyang kasanayan sa mga ito. Pagkatapos ng ating bida kay Homo Hai, tumulong siya sa pagpaslang sa mga kasamahan nito. Pinapanood ni Oki Jigyong mula sa gilid, at napasabi na ang Heavenly Martial Sect daw ay naubos ng ganun kadali. At nang lumala ang sitwasyon, ang unang naisip niya ay tumakas. Na mabilis itong tumatakbo habang sinasabi sa kanyang isip na sinira na naman ng hayop na si Song Woo-moon ang lahat. Hindi ko maisip na mamamatay si Homo Hai ng ganon. Sa kasamaang palad, masyadong mabagal siya. Isang malawak na anino ang lumabo sa harap niya. At tumayo sina Prinsesa Namar at Suran sa kanyang unahan, at tinutukan siya ng kanyang espada at sinabi na saan daw niya balak pumunta. Sinabi sa kanya ni Prinsesa Namar na tapos na ang lahat para sa iyo ngayon. Napaatras ito ng bahagya at naiinis na sinabi sa kanyang isip na hindi pa. Mayroon pang paraan. Lumuhod si Oki Jigyong sa lupa at biglang tumingin sa kanila. At sinabi na tulad ng inaasahan, naunawaan ko ng tama ang Celestial Secret. Nagulat ang dalawa at naiinis na sinabi ni Prinsesa Namar na anong kabobohan ang sinasabi mo. Dahan-dahan nagsalita si Oki Jigyong. Sinabi pa niya na tulad ng alam niyong lahat, ang aking sekta ay isang nakatagong sekta. Sa katunayan, mayroong isang lihim na teknik sa aming fundamental na teksto na nagbibigay daan sa isang tao na hulaan ang kapalaran isang beses sa isang taon. Tumingin sa ating bida at sinabi pa niya na sinubukan kong linangin ito ilang sandali na ang nakalipas, at alam kong darating ngayon si Dakilang Bayani Song, sinadya kong akitin ang mga puwersa ng Heavenly Martial Sect dito upang salakayin kami, upang mapuksa namin silang lahat ng sabay-sabay. Lahat ng ito ay upang makapaghatid ng isang maliit na pinsala sa mga puwersa ng Heavenly Martial Sect.
Napasigaw si Prinsesa Namar at sinabi na ano? Tumigil ka sa pagsasalita ng kabobohan. Sinigaw din sa kanya ni Suran na nawala ang mga taong itinuring naming pamilya dahil sa iyo. Gayunpaman, nakitang umiyak siya ng may tunay na ekspresyon, tila medyo mas kapani-paniwala ito. At sinabi pa niya na talagang kasalanan ko ito na hindi ko nalaman ang eksaktong oras ng pagdating ng dakilang mandirigmang si Song mula sa Celestial Secret, kaya nasakripisyo ang ating mga kapatid. Kasalanan ko rin ang paglilinlang sa aking mga kakampi upang hindi maghinalaan. Inilagay ang kanyang espada sa kanyang lalamunan. At umiiyak na sinasabi na kaya babayaran ko ang mga kasalanang iyon gamit ang aking buhay. Sa umpisa, walang naniwala kay Ok Jijeong. Subalit, nang sinabi niyang kitilin niya ang sariling buhay ng may matinding kaseryosohan, unti-unting nagsimulang magalinlangan ang mga tao. Ngunit, tanging sina Suran at Namar, na nakakita sa kanyang karumal-dumal na gawain ng tangkain niyang pagsamantalahan si Suran, ang hindi nalinlang ng kanyang mga salita. At pati si Song Wumuon. Dahil kaya niyang makita ang tunay na likas ng isang tao gamit ang kanyang kisense, alam niyang umaarte lang si Ok Jigeong sa mismong sandaling iyon. Huminga ng malalim ang ating bida, at sinabi sa kanyang isip na isipin mong may ganitong klaseng walang hiya na umiiral. Nakikita kong may mga taong nag-aalinlangan. At talagang kamangha-mangha ang kanyang pag-arte. Pumikit na sinabi sa kanya ni Suran na kung mapapatunayan mong mayroon kang kakayahang basahin ang Celestial Secret, maniniwala kami sa iyo. Sumagot ito na sige. Papatunayan ko sa inyo. Umiiyak pa nitong sinabi sa kanya na gayunpaman, ang lihim na sining ng pagbasa ng Celestial Secrets ay maaari lamang gawin isang beses sa isang taon, ipapakita ko ito sa inyo sa ganitong panahon sa susunod na taon. Tinutukan ni Prinsesa Namar ng kanyang pana at sinabing naiinis na wala ng dahilan para makinig pa sa kasinungalingan ng walang hiyang ito. Bago pa siya makaisip ng ibang panlilinlang. Patayin na natin siya. Sinabi sa kanya ni Suran na pigilan muna natin ang ating sarili, kamahalan. Pagkatapos ng lahat, siya ang huling inapo ng West Spring Sect. Pumikit pa nitong sinabi na kung may kahit isang miyembro ng ating Heavenly Eliminating Alliance na naniniwala sa kanyang mga salita, tiyak na magkakaroon ng mga reklamo sa hinaharap kung patayin natin siya ngayon. Dagdag pa niya na papatayin natin siya kapag napagpasyahan na natin kung ano ang tama at mali. Nanalaki ang mata ng ating bida sa kanyang narinig at sinabi na sandali. Tama daw ba ang kanyang narinig? Ang sinasabi daw ba niya ay West Spring Sect? Napatingin sa kanya si Ok Jijeong. At tumugon si Suran sa kanya na oo, sinabi ko ang West Spring Sect. Bakit mo tinatanong? May problema daw ba? Tumingin ang ating bida kay Ok Jijeong at sinabi niya sa kanyang isip na ang West Spring Sect ay winasak ng Heavenly Martial Sect.
Totoo bang ang hayop na ito ay inapo ng West Spring Sect? Kung talagang totoo ito, ano ang nangyari sa mundo? At pagkatapos sinabi sa kwento na ang pamilya Song ay talagang pamilya ng master ng West Spring Sect. Subalit, ang West Spring Sect ay nawasak. Kaya, sa pamilya Song, ang kasalukuyang martial arts ng West Spring Sect ay mga namamana lamang na martial arts. Dahil walang may balak na muling buuin ang West Spring Sect, hindi na kinakailangan pang magdesisyon kung sino ang magiging sect master. Subalit, kung may sinumang nag-aangking inapo ng West Spring Sect bilang mga miyembro ng pamilya ng master ng West Spring Sect, wala nang ibang pagpipilian si Song Wumuon kundi ang makialam. At sinabi ng ating bida sa kanya na totoo bang ikaw ang huling inapo ng West Spring Sect? Umiiyak nitong sinabi habang tumungo na oo, Great Warrior. Ako ang huling inapo ng West Spring Sect. At pagkatapos seryosong sinabi ng ating bida sa kanyang isip na ano? Huling inapo. Kalokohan. Ayon sa alam ko, ang West Spring Sect ay mayroon lamang tatlong inapo. Si Ama, si Song Wugang at ako. At pagkatapos sinabi ng ating bida sa kanya na kung nagsisinungaling ka, magiging mahirap ang manatiling buhay. Kung talagang ikaw ay isang inapo ng West Spring Sect, ipakita mo sa akin ang kanilang martial arts ngayon din. Biglang isang lalaki ang nagsalita at sinabi na paumanhin. Ngunit nakumpirma na namin ang kanyang martial arts. Tiyak na mga martial arts ito ng West Spring Sect, kaya't mangyaring huwag mag-alala. Dagdag pa ng kanyang katabi na ano pa, paano mo malalaman kung ang iyong nakikita ay talagang mga martial arts ng West Spring Sect? Gumawa ng kasanayan ng ating bida na nagmula sa West Spring Sect. At sinabi niya sa kanyang isip na mukhang kailangan kong patunayan sa kanila na ako ay inapo ng West Spring Sect muna. Tumama ang mga ito sa malaking bato at sinabi ng mga nakakita na yon daw ay ang West Spring Sect Flawless Finger. At pagkatapos sinabi pa ng ating bida sa kanya na ipapakita ko na sa inyo ang Clear Sword Technique. West Spring 3 Slashes. Ito ay isang martial art na tanging ang master at ang kanyang mga direktang inapo lamang ang maaaring matutunan. Sa kabilang banda, ang Flawless Finger na ginawa ko kanina ay maaaring ipagkaloob sa sinumang nagkaroon ng malaking kontribusyon o umangat sa mataas na posisyon. Nagulat na napanganga si Prinsesa Suran at sinabi na imposible. Tiyak na mga martial arts ng West Spring Sect iyon. At seryosong napasabi naman si Suran sa kanyang isip na walang duda tungkol dito. Ibinalik na ng ating bida ang kanyang espada at sinabi kay OKG Jeong na ngayon. Bilang master ng West Spring Sect, inuutusan kita. Kung talagang ikaw ay isang inapo ng West Spring Sect, ipakita mo sa akin ang ating mga martial arts. Napasabi sa kanyang isip si OKG Jeong na maaari daw bang ang hayop na ito ang tunay na inapo ng West Spring Sect.
Tumingin ng seryoso ang ating bida sa kanya, at sinabi sa isip na ngayon na ang aking ama ay nawawala at ako ang panganay na anak, hindi mali na sabihin na ako ang pinuno ng sekta. At kahit na ang tanging natitira sa aming pamilya Song ay ang West Spring 3 Slashes, alam ko kung paano ang hitsura ng iba pang nawalang martial arts, dahil sinabi sa akin ng aking ama tungkol sa mga ito. Pinagpawisan ito at napasabi sa kanyang sarili na isipin mong ang hayop na ito ay magiging inapo ng West Spring Sect. At narinig niya ang lahat ng aking mga kasinungalingan. Mabilis na tumakbo ito at sinabi na buwisit. Ang sinumpang hayop na ito ay patuloy na nakakapigil sa akin. Dagdag pa niya sa kanyang sarili na wala akong pagpipilian kundi tumakas ngayon. Nagulat ito nang mabilis na napunta ang ating bida sa kanyang unahan. Sumigaw ito habang tumira ng kanyang kasanayan. Hinarang ito ng ating bida at sinabi sa kanyang isip na talagang ang flawless finger yon. Kaya't nalinlang daw pala talaga si Namar at ang iba pa. Mabilis na tinutukan ng espada ng ating bida ito at sinabi na sagutin mo ako kung gusto mong mabuhay. Saan mo natutunan ang flawless finger? Sumagot itong nanginginig ang boses at sinabi na noong bata pa ako, pumunta ako sa likod ng bundok upang maglaro at nakakita ako ng bangkay sa isang kuweba. Natagpuan ko ang pangalan ng West Spring Sect, Flawless Finger, at ang Inner Key Cultivation Method doon. Natutunan ko ito at sa aking unang araw sa Jianghu, isinagawa ko ang Flawless Finger sa Bahay Aliwan. Nakuha ng mga martial artist ng Heavenly Eliminating Alliance na makita ito at dinala ako rito. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na sino ang may-ari ng kuweba. Tumugon ito habang nakalagay pa rin ang espada sa kanyang lalamunan na isa siya sa mga disipulo ng West Spring Sect, si Li Mukwang. Suwerteng nakaligtas siya sa massacre at namatay dahil sa kanyang mga sugat sa nakatagong kuweba na iyon. At tinanong pa ng ating bida na ano daw ang nangyari sa secret manual. Tumugon muli ito na natatakot akong may makatagpo ng parehong swerteng pagkakataon tulad ko, kaya't sinira ko ang kuweba at sinunog ang mga manual. Pumikit ang ating bida at sinabi sa kanyang isip na pupunta sana ako sa lugar na iyon upang kolektahin ang mga labi at ibalik ang mga lihim na manual, pero hindi na ito kinakailangan. At wala nang dahilan upang panatilihing buhay ang masamang taong ito. Na makikita ang kanyang mata. At dito na po nagtatapos ang ika-168 kabanata. Ika-169 na kabanata sa pagpapatuloy. Biglang bumulwak ang dugo sa harapan ni Ok Ji-jeong. Na makikita ang dugo ay nagtalsikan. Bumagsak sa lupa si Ok Ji-jeong habang tinitingnan siya ang ating bida at sinabi na hindi ko maisip na isang hayop na katulad mo ang nagpapababa sa pangalan ng West Spring Sect. Natutuwa akong nagkaroon ako ng pagkakataon na maibalik ito sa kaayusan.
Sinabi sa kanya ni Suran na mahusay ang iyong ginawa sa pagkuha ng kanyang buhay. Sinabi naman ni Prinsesa Namar na bagamat sayang dahil gusto ko sanang patayin siya ng mag-isa. Tumingin ng seryoso si Namar at sinabi sa ating bida na pero, ikaw ba talaga ang pinuno ng West Spring Sect? Tumingin sa kanya ang ating bida at sinabi na tanging ang mga direktang tagapagmana ng West Spring Sect Master ang maaaring matutunan ang lahat ng West Spring 3 Slashes. Dahil kasalukuyang nawawala ang aking ama, hindi mali na sabihin na ako ang pinuno ng sekta. Ang mga tao ng Heavenly Eliminating Alliance ay natuwa sa matibay na mga salita ni Song Woo Muon at sa West Spring 3 Slashes na ipinakita niya. Siyempre, ang katotohanan na ang tagapagmana ng leader ng West Spring Sect ay hindi lamang buhay kundi isa ring peerless master ay magandang balita para sa mga tao ng Heavenly Eliminating Alliance. Ang Heavenly Martial Sect ay umaatake sa sinumang sekta na nakaalam ng kanilang pagkakakilanlan o nagpost ng banta sa kanila. At ang Heavenly Eliminating Alliance ay bahagyang nakaiwas sa pagkakaharap ng kabuuang pagkawasak. Totoo na ang lakas ng Heavenly Eliminating Alliance ay malayo sa sapat upang tawaging laban ang kanilang pagtutol laban sa Heavenly Martial Sect kahit ngayon. Hindi ba't malapit na itong mawasak ng isa sa mga squad ng Heavenly Martial Sect na si Ho Muhai ang namumuno? Hindi lamang nagpasya ang Heavenly Eliminating Alliance na lumaban ng direkta laban sa Heavenly Martial Sect. Sa simula, mga daan-daang taon na ang nakalipas, mayroon din silang plano. Naipakita ang pag-iral ng Heavenly Martial Sect sa Jianghu at gawing karaniwang kaaway sila ng Murim. Ngunit, nang hindi ipahayag ng Heavenly Eliminating Alliance ang pagkakakilanlan ng Heavenly Martial Sect at nagpakalat lamang ng mga chismis tungkol sa kanila, lahat ay itinuring itong isang biro, sinasabing ito ay isang kwentong multo lamang. Matapos nilang ipakita ang kanilang pag-iral, lihim na pinaslang ng Heavenly Martial Sect ang mga miyembro ng Heavenly Eliminating Alliance. Bilang resulta, ang kapangyarihan ng Heavenly Eliminating Alliance, na mas malakas noon, ay humina na. Sa huli, wala silang ibang pagpipilian kundi ang magtago upang maiwasan ang mga mata ng Heavenly Martial Sect habang pinahihirapan sila. Iyon ang huling opsyon na maaari nilang piliin ng Heavenly Eliminating Alliance, na naipit sa isang suliranin. Gayunpaman, ang ideya na maaaring magbago ang lahat mula ngayon ay umusbong sa puso ng lahat. At ang dahilan kung bakit sila nakaramdam ng ganitong paraan ay dahil kay Song Woo Muon, isang pambihirang master na lumitaw bilang ang pinuno ng West Spring Sect. At sinabi ng ating bida sa kanila na una, natuklasan na ng mga bastardo ang lugar na ito, kaya't magmadali tayong lumipat sa ibang lugar. Sinabi ni Prinsesa Namar sa kanyang isip na isipin mong ang Peerless Master, si Song Woo Muon, ay ang tagapagmana ng West Spring Sect. Ito ay isang pagkakataong ipinadala ng langit.
At pagkatapos sinigaw niya na sige. Maghanda na tayong umalis lahat. Dagdag pa niya sa kanyang isip na hindi natin ito dapat palampasin. Ganoon sila lumipat sa isa pang lihim na lokasyon, kung saan tumulong sina Song Woo Muon at Mara na itago ang kanilang mga bakas. Bagaman kamangha-mangha ang teknik sa pagtatago ng Heavenly Eliminating Alliance, sa tulong nina Mara at ng kanyang mga elite na nasasakupan, natapos ang kanilang paglipat ng walang iniwang kahit isang bakas. Walang tulog o maayos na pagkain, nagmartsa sila ng 2 buong araw. Siyempre, hindi ito magiging problema kung sila ay mga martial artist, ngunit hindi lahat ng mga kabilang sa Heavenly Eliminating Alliance ay mga martial artist. Anuman ang kanilang inialay na buhay sa pakikipaglaban laban sa Heavenly Martial Sect, imposibleng walang pagnanais na bumuo ng pamilya, magkaroon ng mga anak, at magmahal. Dagdag pa, ang kanilang laban sa Heavenly Martial Sect ay isang pangmatagalang laban, kaya kinakailangan na magkaroon ng mga tagapagmana upang ipagpatuloy ang kanilang mga layunin. Siyempre, hindi nila kailanman sinubukang isipin kung tama bang ipagpatuloy ng kanilang mga anak ang yapak ng kanilang mga magulang at ihandog ang kanilang buhay sa paghihiganti. Ito ay dahil ang kanilang sama ng loob ay masyadong malalim upang isaalang-alang ang ganitong bagay. Karga ang bata, sinabi ng ating bida sa kanyang isip na ang mga miyembro ng Heavenly Eliminating Alliance ba ay patuloy na nagtiis ng sakit na ito sa lahat ng panahong ito. Para sa mahabang panahon, kahit ang mga bata. Dagdag pa niya na makikita ang kanyang muka na nakasimangot na Heavenly Martial Sect. Wawakasan ko ang pagdurusa ng lahat. Tiyak na sisirain ko kayo mga bastardo gamit ang aking sariling mga kamay. Tanging noong lumipas ang isang araw ay nag-utos si Sura ng pahinga. Tinipon ni Song Woo Muon ang mga bata at ang mga hindi martial artist at inilipat sa kanila ang kanyang inner ki upang pataasin ang kanilang origin ki. Makikita ang langit at lumipas ang ilang araw. Tinuruan ng ating bida si Yuyu at sinasabi na mas bilisan pa daw niya. Lumapit ang ating bida sa kanya at sinabi na mali. Paano magiging matalim ang iyong espada kung napabagal ang iyong paghinga? Tumugon si Yuyu na paumanhin. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na Yuyu, hindi ba't sinabi kong kailangan mong magsanay ng mas mabuti dahil sa kakulangan mo sa pisikal na lakas? Tumayo ito ng tuwid at sinabi sa ating bida na oho. Master, magsisikap ako ng lalo. Tumingin ng seryoso ang ating bida sa kanya. At naalala niya noong araw na tinuturuan niya si Yuyu at sinabi na ano. Sinubukan kong turuan ka ng sapat na sining martial para sa sariling depensa. Hanggang sa makatayo ka sa sariling mga paa.
Tumugon ito at sinabi na ayaw ko nun. Gusto kong matutunan ang mas malalakas na sining martial at talagang maging malakas na tao. Sinabi pa niya sa ating bida na sa pamamagitan lamang ng paggawa nito, makakaprotekta ako sa mga hindi pinalad na bata tulad ko at ng aking kapatid. Tumingin sa kanya ang ating bida at sinabi pa niya sa kanyang isip na Yuyu. Nararamdaman ko ang iyong taos-pusong hangarin. Kung hindi lang namatay ang iyong kapatid noon, gaano niya ikaw maipagmamalaki kung makikita kanya ngayon? Makikita si Yuyu na sinabi sa kanya ng ating bida na ayos. Dahil napakadeterminado mo, ituturo ko sa iyo ang mas malalakas na sining ng pakikipaglaban. Sinabi pa sa kanya ng ating bida na mahihirapan ka. Kaya't dapat kang maging handa. Masayang tumugon si Yuyu at sinabi na maraming salamat, Master. Sinigaw ni Yuyu sa kanya na gagawin ko ulit. Pakibigay ang iyong gabay, Master. At sinabi niya sa kanyang isip na kailangan kong mag-aral ng mabuti at matuto ng martial arts para makatulong kay Master sa laban sa Heavenly Martial Sect. Yan ang tanging paraan upang makabawi ako sa kabutihan ni Master. Kaharap si Yuyu sinabi ng ating bida sa kanya na ang iyong determinasyon ay karapat-dapat purihin. Sa totoo lang, sa tingin ko, hindi ko pa nasasabi ito sa iyo. Mayroon kang senior brother. Dagdag pa niya na makikita si Yuyu na iniisip kong isama siya sa atin kapag bumalik tayo sa Central Plains, kaya dapat mo siyang makilala doon. Malamang isang taon na mas matanda siya sa'yo. Napasabi naman si Yuyu na isang senior brother. Ganun daw ba? Napasabi ang ating bida sa kanyang isip na akala ko magugustuhan niya yon. Pero ano nang meron sa reaksyon niya? At pagkatapos sinigaw na ni Prinsesa Namar na magsisimula na tayong muli. Ngayon na ilang araw na lang ang natitira. Kumapit lang kayo. Tumugon ang mga ito na okay po kamahalan, naiintindihan namin. Sinabi ng ating bida habang makikita ang langit na kung ganoon, maghanda na rin tayo para umalis. Tumugon si Yuyu na okay po Master. At lumipat ang eksena sa palasyong ito, kung saan makikita ang babaeng ito na Martial Empress, isang peerless master na namumuno sa mga Blood Demons sa ilalim ng Heavenly Martial Sect. Ang Martial Empress, na nagtatrabaho upang mabawi ang Heavenly Demonic Egg, ay naging masungit kamakailan. Matapos ang lahat, ang kanyang masamang mood ay sanhi ng kabiguan ng operasyon sa pagbawi ng Heavenly Demonic Egg at ang katotohanan na isang babaeng tinawag na si Hayon ang naging Heavenly Demon matapos lunukin ang Heavenly Demonic Egg. Heavenly Martial God. Dahil sa kanyang pag-iisa sa pagsasanay, hindi na siya nagpakita sa loob ng mahabang panahon.
At habang ang plano upang puksain ang Murim ay malapit ng makumpleto, maraming martial artists na kabilang sa Heavenly Martial Sect ang kumikilos ng walang pasubali at hindi na nagpapakita ng pasensya na dati nilang ipinapakita. Bilang karagdagan, ang pagkakaroon ni Song Woo Moon na nagpabagsak sa puppet group ng Heavenly Martial Sect at kay Gamak ay labis na nagbigay inspirasyon sa mga tao ng Heavenly Martial Sect. Ganon din ang nangyari sa Martial Empress. Habang lumalala ang kanyang inis, naglabas siya ng isang malupit na utos upang mapawi ang kanyang galit. At sinabi nito na ang tahanan ng Palm Emperor na sumabotahe sa ating operasyon sa pagkuha ng Heavenly Demonic Egg at tumulong sa pagdapo ng Heavenly Demon. Ang pamilya ni Song Woo Moon, na kasalukuyang pinakamalaking tinik sa ating tagiliran at mayroon pang malapit na ugnayan sa Heavenly Demon na si Hayon. Makikita ang mata nitong nagagalit at sinabi na wawasakin natin ang pamilya ng Iron Sword Bike. At sumigaw ang mga ito na dugo. Dagdag pa ng mga ito na ang dugo ng Iron Sword Neck Family. At dito na po nagtatapos ang ika-169 na kabanata.